At teka muna, may lalaki pinagbabaril sa Baseco Compound sa Port Area, Maynila, patay. Nandun si Boy Gonzales, RH29 Boy.
Kuyang Angel, patay ang isang 51 anyos na lalaki sa makaraang pagbabarilin sa Gasangan, Baseco Compound, Port Area, Manila. Ang isang investigasyon ng Manila Police District, bumibili ng sigarilyo sa tindahan ng biktima na kinilalang si Walter Delmo. Nang bigla siyang pagbarilin ng mga suspect na tumama ng bala ang tinamo sa likod ng biktima na siyang ikinamatay nito. Nagkataon may mga nagrorondang pulis kaya nakapagsumbong ang kalipin partner ng biktima, agad na nagkasagawa ng komisyon ng mga otoridad para maaresto ang dalawang suspect na kinilala sina Elias Smart na siyang bumaril sa biktima at Elias John na siya namang nag-abot ng baril at itinuturong mastermind sa krimen. Dapat na tatay-natayan ng mga suspect ang nabanggit na nasawing biktima. Kwento ng kinakasama ng biktima sa pulisya na nagkaroon ng alitan ng mga suspect at si Delmo bago ang pamamaril matapos sa sawayin. Ito si Elias John ng maaktuang kumukuha ng mga barya sa computer shop. Hindi rin inialis ng mga otoridad ang anggulong may kinalaman sa illegal na droga ang nangyaring pamamaril. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy.